Maabilidad, madiskarte, maalam, at hindi kailanman mauubusan ng paraan. Yan ang Utak Langgam! Tampok ang samot-saring tips at iba't ibang techniques na hatid ni Jo Cabrera-Alabastro.
Isa ka ba sa mga mommy na napabayaan ang sarili dahil sa pag-aasikaso sa anak at sa dami ng mga gawaing kailangang alalahanin? Narito ang ilang mga tip. Bibigyan kita para sa iyong treat. Gamit ang mga karaniwang sangkap na matatagpuan sa kusina, ang glowing at healthy skin, posibleng mapasa iyo. Pakinggan kung paano ang ating tips mula sa w w w dot womens health mag dot com. Una, kung concern mo ang pagpapaputi at pagpapanatili ng magandang kutis, treat yourself for Papaya and Honey Smooth and Sweetening Massage Cream. Simple lang ang gagawin. Ihanda ang dalawang kutsara ng hinog na papaya at isang kutsara ng honey. Ang papaya kasi meron siyang natural enzyme na kayang tumunaw ng dead skin sa ating face. Sa isang mangkok, durugin ng pinong-pino ang papaya at kung meron kang dry skin, subukan mo itong gawin three times a week. At kapag sensitive naman ang skin, isa hanggang dalawang beses lamang. So pag dinurog mo na yung papaya, ihalo ang honey. At yan ang imamassage mo sa buong mukha. Mamassage mo yan sa loob ng limang minuto. Circular upward motion ang pagmamasahe para walang ma-miss out na bahagi sa iyong mukha. Kung gusto mo rin na mas maging effective, patagalin mo ng kaunti. Mag-relax-relax ka muna, higa ka muna, gawin mong facial mask for about fifteen to thirty minutes. At gumamit ng basang tela para naman tanggalin ito at saka banlawan. Kung pantanggal ng wrinkles o pang-iwas sa wrinkles ang hanap mo, ang carrot, milk, and turmeric collagen face pack ang kaibigan mo. Ito ang ingredient. Dalawang kutsarang kinayod na carrots, apat na kutsarang fresh milk, at isang kutsaritang turmeric o yung luyang dilaw. Ang kinayod na carrots, hahaluan mo ng fresh milk, tapos ng isang kutsaritang turmeric powder. Haluin ang mga sangkap. I-blender ito para mas lalong kumatas yung carrot at mas maging smooth ang consistency nito. Ang carrot kasi meron niyang beta-carotene at collagen. Kayang-kaya nitong gawing mas mukhang bata at reddish ang iyong face. At turmeric naman merong antioxidant na tumatanggal din ng age spots, skin blemishes, fine lines at iba pa.
Sa paglalagay ng mask, siguraduhin natatakpan ang buong mukha. Tapos, leave it on for about twenty to thirty minutes. At saka maghilamos ng iyong regular facial soap at banlawan. Pantanggal naman ng dead skin cells, ng whiteheads at blackheads, i-ready mo na ang dalawang kutsarang brown sugar, isang kutsaritang olive oil at isang kutsarang honey. Ngayon, kung wala kang olive oil, pwede mo ring ipalitan ito ng mayonnaise. So, sa isang bowl, ilagay ang brown sugar, olive oil at honey. Kung sobra ang pagkaka-dry ng iyong balat, hawakan mo yung skin mo. Medyo magaspang ba? Sobrang dry na yan. Ibig sabihin, pwede mong gawin ang application na ito for about three to four times a week. I-apply ang scrub sa circular motion sa mukha. Pwede mo rin iyang iwan sa iyong mukha sa loob ng twenty to thirty minutes and then the same procedure. And lastly, para naman mapanatiling banat ang mukha, subukan mo itong homemade tightening and firming mask. Ihanda ang egg white, isang lemon at isang kutsarang honey. Magpiga ng lemon juice sa mixer dahil ang lemon meron siyang natural bleaching agent at ito ay merong citric acid. Tinatanggal nito yung mga pigmentation sa balat. Ihalo ang honey at ang egg white. Yan naman ang uh, nakapagpa-firm ng balat. Ilagay sa mukha for about twenty minutes. Saka sabunan at banlawan. Simple lang, di ba? Ang ating tip mula sa w w w dot womens health mag dot com. Simple lang, kaya subukan mo to, mami. Siguradong ang iyong beauty ay magniningning. Ako po si Jo Cabrera-Alabastro para sa Utak Langgam.